Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
₱100,000 pabuya ang naghihintay sa makapagbibigay ng mapagkakatiwalaang impormasyon sa pagkakakilanlan ng salarin sa pagpatay sa radio broadcaster na si Juan Jumalon sa Misamis Occidental noong November 5, Linggo, ayon sa Facebook post ng Presidential Task Force on Media Security. Si Juan Jumalon o mas kilala bilang Johnny Walker, 52 years old ng 94.7 Calamba Gold FM, ay pinatay noong Linggo ng umaga habang naka-livestream ang kanyang programa sa Facebook. Naglabas na rin ang Philippine National Police o PNP ng computerized facial sketch ng sinasabing lookout sa labas ng bahay ni Jumalon, medium build, may taas na 5 feet 5 inches hanggang 5 feet 6 inches at may timbang na 70 kilograms. Nakasuot ng pulang sombrero, green na t-shirt at itim na shorts base sa kuha ng CCTV. Tatlong persons of interest ang tinukoy ng pulisya, dalawang pumasok sa gate at isang lookout, dagdag ng officer in charge ng Calamba Municipal Police Station, Captain Diore Libre Ragonio. Kaugnay niyan, binigyang diin ni Senator Mark Villar ang panganib ng pagiging isang journalist at kanyang ipinaalala ang Senate Bill 2335 o Journalist Protection Act na inihain niya noong Hulyo nitong taon. Ang panukala ay nagbibigay ng mandatory insurance coverage at benefits sa journalists, freelance journalists, empleyado at media entities na nasa field assignments. Ayon pa sa senador, makakatulong ito sa mga mamamahayag at kani-kanilang pamilya sa gastusin at pasanin ng disability o kamatayan. Para sa impormasyon sa Jumalon Killing, maaaring kumontak sa Task Force sa numerong 0920-816-5478. Isang 18-foot symbolic buoy ang pinalutang ng grupo ng mga mangingisda sa West Philippine Sea ngayong araw, November 6, bilang protesta sa patuloy na pangha-harass ng Chinese Coast Guard sa mga mangingisdang Pinoy. Ipinwesto ng Association of Masinloc Fishermen ang floater na may nakasulat na "Atin ang Pinas" sa karagatang malapit sa Barangay San Salvador, Masinloc, Zambales upang igiit ang pag-aari ng bansa na kanilang pangunahing pinagkukunan ng kita. Ikinaaray ng mga mangingisda ang makailang ulit ng paggigipit at panghaharang sa kanila sa Scarborough Shoal, dahilan upang maapektuhan ang kanilang kabuhayan at walang maipakain sa kani-kanilang pamilya. Panawagan ng mga ito sa China, itigil na ang paghahabol para pare-pareho silang makapangisda o kaya'y umalis na lang ang mga ito upang hindi sila mahirapang mangisda. Nanawagan din ang mga miyembro kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paalisin ang China sa teritoryo para makapunta ang lahat ng mangingisda.
Nagbabala ang Department of Trade and Industry o DTI sa pagtaas ng Noche Buena meat products dahil sa 15 to 20% na itinaas ng production cost ng meat processors. Kinumpirma ito ng DTI matapos silang makipagpulong sa mga meat processors bilang paghahanda sa papalapit na Christmas season. Ayon sa DTI, asahan ng very minimal o hanggang 4% na pagtaas ng mga meat product tulad ng iba't ibang klase ng hamon. Ipinaliwanag naman ni DTI Assistant Secretary Mary Jean Pacheco na hindi lahat ng hamon ay nakatakdang magtaas ng presyo batay sa kinolekta nilang Suggested Retail Price o SRP. Dagdag pa nito na maglalabas sila ng Noche Buena Guidelines upang maging gabay sa mga mamimili sa iba't ibang presyo ng bilihin sa holiday season. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.